Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo guys. Huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang sampung pagkain at sampung inumin o tiyan na tinatawag na maaaring makatulong sa kalusugan ng ari ng kalalakihan. Pero bago ko simulan, paalala lang po, ang impormasyon sa video na ito ay para sa kaalaman lamang at batay sa pangkalahatang pag-aaral. Kung meron kang problema o particular na kondisyon, maaaring kumonsulta sa inyong doktor o espesyalista bago simulan ang pagkain at pag-inom ng aking tatalakayin. Maraming salamat po. So ayon sa pag-aaral guys, fifty percent ng mga lalaki na edad mula kwarenta pataas ay may kahirapan sa pagtigas ni Manoy. At marami ang natatakot o di kaya nahihiya na magpakonsulta sa isang doktor o eksperto. Pero huwag kang mag-alala, magbibigay ako ng mga natural na paraan para subukan nyo. No, yan po ang ating tatalakayin ngayon. Kaya narito ako para tulungan ka. Pero bakit nga ba nangyayari ito? Maraming dahilan. Pwede itong dahil sa stress, puyat, alak, paninigarilyo, labis na timbang, at hindi tamang pagkain at edad. So bibigyan ko kayo ng natural na paraan na maaaring makatulong, no, para lumakas muli si Manoy. Hindi po ito gamot guys, tandaan natin, no? Isa po itong natural na pala, paraan na aking nasaliksik na makakatulong, maaaring makakatulong para bumalik man lang ang sigla ni Manoy. So narito ang sampung pagkain. Number one, talaba o oyster na tinatawag. Ang talaba ay mayaman sa zinc na nagpapataas ng testosterone, isang mahalagang hormone para sa libido at kahirapan sa pagtayo ni Manoy. So yan po guys, no, na mahalagang hormone para sa pagnanasa at kahirapan sa pagtayo ni Manoy. At ang number two naman, alimango at sugpo. Sagana din ito sa zinc at selenium na parehong tumutulong sa pagpapalakas ng sperm at testosterone production. So mahalaga din ito guys, alimango at sugpo. Ngunit sinabi ko na kanina, kung meron kayong mga kondisyon tulad ng mataas ang kolesterol o merong diabetes, pwede po kayong kumonsulta muna sa inyong doktor. At ang number three naman, pakwan.
Ito ay naglalaman ng citrulline, isang amino acid na tumutulong sa pagpapalakas ng blood vessels para sa mas matibay at matagal na ereksyon. Tinatawag din ito na natural Viagra sa ilang pag-aaral. So yan po guys, tandaan natin ang pakwan o watermelon. At ang number four naman, saging na saba. Dahil sa laman nitong potassium at magnesium ay pinapaganda ang blood circulation na mahalaga para sa matigas at matagal na ereksyon. Yan po ay ang saging. At ang number five naman, malunggay. Ang malunggay din ay tinawag din sa natural na Viagra ng Pilipinas dahil sa kakayahan nitong pataasin ang testosterone levels ayon sa ilang pag-aaral. So yan po yung number five, malunggay. At ang number six naman, mani at kasoy. Ito ay mayaman sa L-arginine, isang compound na nagpapaganda ng daloy ng dugo sa ari ng lalaki. So yan po, no? Mani at kasoy. At ang number seven naman, ampalaya. Nakakatulong ito sa blood sugar na makontrol dahil ang mataas na asukal sa dugo ay isang sanhi ng kahirapan sa pagtigas ni Manoy. So iyan po guys, pabalik-balik tayo na ang hindi pagtigas ni Manoy ay malaking koneksyon po sa daloy ng dugo. Kapag hindi maganda ang daloy ng dugo, hindi rin maganda ang tayo ni Manoy ayon sa pag-aaral. At ang number eight naman, bayabas. Ang mataas na vitamin C at ang antioxidant sa bayabas, ito ay tumutulong sa pag-iwas sa pamamaga at stress na maaaring makaapekto sa libido o performance ng lalaki. So yan po yung number eight, ang bayabas. At ang number eight naman, tablea kokwa na pure. Alam niyo ba yung tablea, guys? Yung kokwa yan, yung pure talaga na walang asukal. Walang halong asukal. Ito ay nagpapabuti din sa daloy ng dugo at nagpapataas ng dopamine na nagpapalakas ng mood o desire o libog. So yan po yung number nine. Kung maari, yung pure talaga na kokwa na walang halong asukal, gatas. Tinatawag yan sa atin yung tablea, guys, na yung ini-slice-slice mo tapos i-ano sa kumukulong tubig. Minsan nga nilalagyan pa nila ng ano yan eh, ng anong tawag dito, yung Aywan ko, basta may hinahalo sila, itlog ba yon? Pero huwag niyong haluan. Kailangan pure. At ang number ten naman, garlic at salabat naman ito, luya. Ang garlic at luya ay kilala din sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at may inflammatory properties. At kapag maganda ang daloy ng dugo, maganda din ang tayo ni Manoy. So, yan po yung number ten, garlic at luya o salabat na tinatawag. So, yan ang number ten. At dumako naman tayo sa sampung mga inumin naman ito o tinatawag na tsa. At narito naman ang sampung inumin at tradisyonal na mga tsa. Number one, ang ginger tea naman ito, salabat. Pwede nating subukan ang salabat. At ang number two naman, ang malunggay. No, meron siguro tayong malunggay na tsa dyan sa Pilipinas. Maghanap po tayo. So, number three, banaba tea naman ito. Nagpapababa ng blood sugar levels na isa sa pangunahing dahilan ng hirap sa pagtayo ni Manoy. So, ayon sa mga tradisyonal na paniniwala na ang banaba ay nakakatulong sa pagpababa ng blood sugar. At ang number four naman ay ang sambong. No, kung meron merong tsa, alam ko meron itong sambong tea na nakakatulong din sa detoxification at pagpapanatili ng healthy blood flow din ito. Magandang daloy ng dugo. So yan po yung number four, ang sambong. At ang number five naman, yung pandan tea naman ito. So kung merong tsa, pwede nating subukan na maaaring makatulong. Pinapalakas ang nerves, kaya mainam para sa stress ito. At ang number six naman, yung guyabano naman ito. Kung meron ding guyabano tea na tinatawag dyan sa atin, kung mayroong nagbebenta, pwede din nating subukan. Kung wala tayong mga karamdaman, tumutulong ito sa pagpapalakas ng immune system at blood circulation naman ito. Guyabano. Ito parang narinig ko na itong guyabano, ano, hindi lang po sa Pilipinas, pangkalahatan yata sa mundo, narinig ko na ito eh. Nakita, nabasa ko sa internet. So yan po, guyabano tea. At ang number seven naman ay yung tanglad o lemongrass tea naman ito. Tumutulong sa pagpapalakas ng desire at performance naman siya. So yan po yung number seven, ang lemongrass. Kung meron, ako naman sa Pilipinas, ang ginagawa ko naman noon, ay kapag uh, sa tingin ko na nakakatulong siya sa kolesterol, pwede nyo ring, pwede nating ilagay sa mga luto, no? Sa mga lutuin. O kaya halimbawa yung pag nagtinula ka, lagyan ng ganyan. So nakakatulong na rin yon. Maaaring makakatulong na rin. Pero kung gusto mo talaga ng pure siya, pwede nyo kung meron kayo sa bahay. Kami kasi marami kami sa ano namin eh, sa bahay namin sa palibot. Kaya ginagawa, ginagawa ng mama ko, ano, kumukuha siya ng ilan tapos pinapatuyo, saka ginagawang tea namin. So, pwede rin yan. At ang pangwalo naman, ang lagundi naman ito. Pwede rin siya sa tsa. May natural na anti-inflammatory properties din na tumutulong sa maayos na function ng blood vessels din itong lagundi, no, na tinatawag. At ang number nine naman, ito na may sikat din, ampalaya. Ito ang iniinom ko ngayon dito sa aking lugar, no? Ang ampalaya tea. Yung ginagawa ko, bumibili ako ng maraming, maraming ano, maraming ampalaya, ini-slice ko, kinukuha yung buto, saka ko pinapatuyo ng ilang araw, sa araw. Tapos kapag matuyo na, yun, naglalagay ako sa kumukulong tubig, sa takuri, yun, inaan, nilalaga ko siya. Yun ang ginagawa kong tea para sa kolesterol po yun guys ha, no? Sa kolesterol ko po yun. Kaya yan, ngayon ginagamit ko talaga yan. Ito'y karanasan ko. Hindi ko alam kung ano, basta regular kong iniinom ito. So medyo meron namang epekto siya kaunti, no? Pero umiinom din ako ng gamot sa, para sa kolesterol. So, at ang panglas, panglas naman natin guys, ito kilalang kilala ito, ito sa buong mundo. Kilalang kilala ito, yung ginseng tea naman ito. No, ginseng tea. Meron yan tsak sa atin siguro. Sikat ito para sa pagpataas ng enerhiya at pagnanasa o libog naman ito. Ito ang tinatawag na ano, ginseng. Paano bang ano niyan? Pronunciation niyan? Ginseng o ginseng ba? Ito naman ay marami. Ang dito din naman, umiinom din ako noon nito, pero nahinto lang. Yun, galing sa Korea naman ito. Yun, ang iniinom, nung umiinom ako noon, no? Kaya yan po guys, no? Ang ating uh, vlog ngayong araw na ito. At sana magkaroon kayo ng idea man lang. At uh, inuulit ko po, bago simulan ang mga bagay na ito, kung meron kang particular na problema, kondisyon na maka, mas mabuting kumonsulta muna sa inyong doktor o espesyalista bago simulan ang mga bagay na ito sa pag-inom at pagkain. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!